Teresa Street, Ermita, Manila, taong two thousand eight. Ang lugar na ito ay tila malayo sa karaniwang lugar sa Maynila. Walang gaanong sasakyan at may mga mayayabong na puno. Nagkakatao ang lugar kapag may pasok sa mga paaralan. Kung wala, ay sarado ang mga kainan at ang mga boarding house ay tahimik. Naging tambayan na nga ito ng mga estudyante sa mga unibersidad na nasa paligid. Siguro dahil sa mga bilyaran na nang-iengganyo sa mga estudyante sa panandaliang libang. Naroon din ang swing kung saan nakakapagpahinga ang ilan. Sandaling nalalayo sa pressure ng lipunan. Naroon din ang lumang shuttle bus na ginagawa ring tambayan ng ibang mga estudyante. Matagal nang hindi umaandar iyon at tila wala nang pakialam ang totoong may-ari kung ito man ay sampahan ng mga mag-aaral. Sa gilid noon ay may karinderya. Ngunit hindi lahat ng naroroon ay kumakain. Ang iba'y mga nakatambay at nag-uusap lamang. Si Adrian ay isang freshman student ng Adamson University. Mauubos ang oras niya kung mag-uuwian siya dahil umaabot ng tatlong oras ang biyahe papunta sa probinsya. Noong una ay sinubukan niyang maghanap ng matutuluyan sa Zobel Street. Ngunit dahil sa nahuli na siya ay halos nakareserve na ang mga espasyo doon. Kahit nga ang mga room for rent na mas mahal sa board and lodging option ay puno na. Sa huli ay narating niya ang Teresa Street. Makalipas pa ang ilang bisita sa iba't ibang bahay ay may nakita siyang nakapaskil na Wanted Male Boarders sa labas ng pintuan na gawa sa yero. Hindi na siya nagdalawang isip at kumatok sa pinto. Ilang sandali pa ay binuksan iyon ng lalaking may nunal malapit sa may kaliwang labi. Maliit ito, may kabilugan at kalbo. May bakante pa ho kayo? Agad na tanong ni Adrian. Meron pa, tara sa itaas. Tatlo ang kwarto sa itaas na nahahati lamang ng dingding na gawa sa kahoy. Ang bentilasyon nito ay may awang sa itaas na may nakapaligid na chicken wire. Ang dalawang kwarto ay pinauupahan nila sa mga boarders at ang isa ay para naman sa mag-asawang may batang anak na nangangalaga ng boarding house.
Masikip ang kwarto pero sadyang gano'n naman talaga ang bawat boarding house. Sa bawat kwarto ay apat ang kasya. May maliit naman na sala kung saan pwedeng gumawa ng mga assignments ang mga boarder dahil ang kwarto ay masikip na sa mga gamit. May maliit din na kusina na kasunod ang paliguan. Kahit na alam niyang hindi magiging komportable ang pagtira doon, ay wala na rin naman siyang pagpipilian. Nagbayad na rin siya, one month advance, one month deposit. Kahit ba napakaraming bawal na gawin doon, gaya ng bawal magdala ng ibang gamit maliban sa charger, unan, kutson at mga pangunahing pangangailangan mo. Kung magdadala ka ng electric fan, ay may dagdag na bayad iyon. May oras din ang paglalaba, limitado din ang paggamit ng tubig. Hindi pa siya nakakaisang linggo ay may nagbalita na sa kanya tungkol sa dating boarder na nagbigti sa loob ng C R. Kung anong dahilan ay hindi na niya inalam. Minsan sa mga boarding house ay hindi na bago ang mga balita tungkol sa ganoon. Sobrang pressure at anxiety na nararamdaman ng mga estudyante, minsan ay hindi na nila kinakaya iyon. Isa pa, naroon si Adrian hindi para makichismis, kung hindi ang mag-aral. Dumating ang gabi na nag-iisa si Adrian sa boarding house. Ang iba niyang kasama ay umuuwi tuwing Biyernes ng gabi. Samantalang siya ay kailangang umattend ng R O T C tuwing weekend, kahit na nga ba ayaw niyang maiwang mag-isa sa bahay na bago-bago pa lamang nagiging pamilyar sa kanya. Nagulat din siya nang malaman niyang kailangan umuwi ng tigabantay ng bahay tuwing Biyernes. Wala rin doong telebisyon na pwedeng mapaglibangan. Sa huli, ay nilibang na lamang ni Adrian ang sarili sa paglalaro ng mobile games. Kapag nagsasawa ay nakikinig siya sa mga musika na nakasave sa kanyang phone. Kapag dakay, sinimulan niyang tingnan ang mga litrato na kinuhaan niya gamit ang kanyang phone kasama ang kanyang mga boardmates. Ilang sandali pa ay natuon ang kanyang pansin sa isang picture ng dalawa niyang ka-boardermate na magkaakbay. Zoom niya iyon sa bandang gilid nila at laking gulat niya nang may mukhang nakisali sa picture na iyon. Imahe iyon ng isang lalaki.
Ang mga edad siguro niya ay naglalaro sa labing pito hanggang labing siyam na anyos. Tumayo ang kanyang balahibo sa nakita. Isip-isip niya, ito kaya ang sinasabi nilang nagpakamatay sa loob ng banyo. Matapos ang kanyang R O T C, ay mabilis ding binalot ng dilim ang araw. Hindi niya alam ngunit balisa kanina pa ang kanyang pakiramdam. Para bang may panganib na nagbabanta sa kanya o nagmamasid sa bawat galaw niya. Nag-iisa siya sa bahay ngunit para bang punong-puno iyon. Dahan-dahang naubos ang mga tao na naglalakad sa labas. Dumating din ang oras na kailangan ng matulog, ngunit hindi dalawin si Adrian ng antok. Bago pa siya pumasok sa kwarto ay binuksan niya ang ilaw sa may hagdanan. Hindi na niya sinarado ang pintuan, gayong may kortina naman. Isa pa, inaanyayahan nitong pumasok ang hangin na nagmumula sa labas. Humiga siya at pinikit ang kanyang mga mata. Pinilit niyang makatulog kahit ilang beses pa siyang pumihit-pihit at ibahin ang pwesto ng kanyang higa. Masakit na ang kanyang batok ngunit tila ba matagal pa ang pagdalaw ng antok. Ilang sandali pa at tagumpay siyang nakapasok sa kanyang panaginip. Sa kasawiang palad ay bandang alauna ng madaling araw nang siya ay magising. Naalala niya ang sabi sa kanya na sa oras na magigising siya ng madaling araw ng walang dahilan ay siguradong may nanonood sa kanya. Ngunit sino namang manonood sa kanyang gayong nag-iisa lamang ito. Dala yata ng pagkatuyo ng kanyang lalamunan ay nasamid siya. Siguro na rin dahil sa ilang ulit siyang lumunok nang dahil sa kaba ay natuyot ang kanyang bibig. Nasa may kusina ang lalagyan ng tubig at nagdadalawang isip siya. Hindi niya alam ngunit bigla niyang naalala ang estudyante na nagbigti sa banyo. Kasunod na kasi ng kusina ang banyo kung saan naganap ang malungkot na pangyayari. Sa huli ay hindi na nakatiis si Adrian at tumayo. Pagtayong pagtayo niya ay nakita niya ang anino ng lalaki na nasa likod ng kurtina ng kanyang pintuan. Kahit pa madilim iyon, ay sumisilip din naman ang ilaw na nasa may hagdanan. Sigurado siyang may tao sa likod ng kurtina. Sino yan? Kinakabahan niyang tanong.
Saktong lalapit si Adrian ngunit biglang nagtatakbo ang anino patungo sa kusina. Hindi niya alam ang pumasok sa kanyang isipan at sinundan niya ito. Ngunit sa katakatakang pangyayari ay walang tao sa may kusina. Tila ba napaka-imposibleng pangyayari iyon dahil wala namang malulusutan doon. Biglang naisip ni Adrian na baka pumasok ito sa loob ng banyo. Nagdadalawang isip pa siyang buksan ang banyo ngunit kailangan niyang makasiguro na walang ibang tao na nakapasok sa kanilang boarding house. Mahirap na at baka siya pa ang mapagbintangan kung sakaling may mawawala doon. Bago pa buksan ang banyo ay dinampot niya ang makapal na bakal na ginagamit ng kanyang kaboardmate. Maingat at dahan-dahan niyang tinungo ang banyo. Nang makarating siya sa harap ng pintuan ng banyo, ay sinalyan niya iyon, umaasang magugulat kung sino man ang nasa loob. Laking pasasalamat niya na wala rin siyang nakita doon. Isang malakas na buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Uminom na rin siya ng tubig para maibsan ang pagkatuyo ng kanyang lalamunan. Sa sandaling ibabalik na niya ang baso ay napansin niya ang mga paang nakasilip sa ilalim ng lababo. Unti-unti siyang umatras palayo sa taong nagtatago sa ilalim. Ngunit aktong tatakbo siya palayo ay bigla siyang sinunggaban ng lalaki. Sinakal si Adrian ng lalaki. Wala itong mga mata at nangingitim ang mga labi. May marka rin ito ng lubid sa kanyang mga leeg. Sinubukan niyang sumigaw ngunit walang tinig na lumalabas sa kanyang bibig. Bago pa siya mawala ng ulirat, ay nagsalita ang lalaki. Walang gigising! Matapos iyong marinig ni Adrian, ay bigla siyang nagising. Ilang beses pa siyang nagtanong kung totoong panaginip lang talaga ang lahat. Nang mahimasmasan siya ay bigla niya ulit naramdaman ang tuyo niyang lalamunan. Muli na naman siyang naghanap ng tubig. Bumangon si Adrian at muli niyang nakita ang anino ng lalaki na nakatayo sa likod ng kurtina. Gaya sa kanyang panaginip ay tumakbo iyon sa aktong lalapit sa kanya. Ngunit kaiba sa kanyang panaginip ay hindi niya hinabol ito. Bagkus, tinakbo niya ang pintuan at sinara iyon.
Bumalik siya sa pagkakahiga at nagtalukbong ng kumot. Tinakpan niya rin ng unan ang kanyang mga mata. Ilang saglit pa at naramdaman niya ang mga yabag ng paa sa loob ng kanyang kwarto. Papalapit iyon sa kanya, ngunit wala siyang lakas ng loob upang tignan kung sino man iyon. Naramdaman niya na lamang na may malamig na kamay na dumampi sa kanyang mukha. Kahit na nga ba nakabalot siya ng kumot at may nakapatong na unan sa kanyang mukha, ay damang-dama niya ang lamig na nasa kanyang pisngi. Hindi na nakatulog si Adrian ng araw na iyon. Hinihintay niya na lamang na mag-umaga at darating na rin ang kanyang mga kaboardmate. Pagdating ng hapon, ay isa-isa na nga nagdatingan ng mga iyon. Nagbiro pa ang mga ito at nagulat nang malaman nilang kinaya ni Adrian na magpalipas ng gabi doon na nag-iisa. Kalaunan ay nalaman niya ang dahilan ng pagpapakamatay ng estudyante sa loob ng banyo. Sinasabing bumagsak daw ito sa isa sa mga subject niya sa eskwela hanggang hindi na raw ito pumasok. Hindi rin daw alam sa kanila na hindi na ito pumapasok. Isang araw ay nakita na lamang nilang nakabigti ang kaibigan sa banyo. Wala na si Adrian sa boarding house na iyon. Lumipat na ito sa may Zobel malapit sa bakery. Isang araw ay nabalitaan niya na lamang na may nagpakamatay muli sa boarding house na iyon. Si Kuya Eric, na dati niyang kaboardmate. Ang pinagtataka niya na lamang ay kung bakit siya nagpakamatay. Wala ring makapagsabi ng dahilan kung bakit niya ginawa ang bagay na iyon. Kung ano man ang nangyari sa boarding house, sa taas ng bilyaran, ay nananatiling misteryo hanggang sa ngayon.